Habang ako ay naglalakad at naghahanap buhay, may napansin akong dalawang bangka sa ilog na namamangka at ang akala ko nung una ay mamamandaw lang sila ng kanilang umang o panty at bibili sana ako ng kanilang huling isda. Ngunit nang akin silang lapitan, iba pala ang kanilang kinukuha sa ilog. Mga basura pala ang kanilang kinukuha at nilalagay nila ito sa kanilang bangka. Yung isa ay may hawak na sagwan para makausad ang bangka at yung isa naman ay may panguha ng basura. Dalawang bangka nga pala ang kanilang gamit para mas mabilis at marami silang makuhang basura. Hindi pa nga sila nakakalayo, halos marami-rami na rin ang kanilang nakukuhang basura dito sa ilog. Kahit sa kaliwa o sa kanan man sila tumingin, may nakikita at nakukuha silang mga basura. Kapag marami na sila nakukuha, ay sinisilid nila ito sa mga sako at inilalagay ito sa isang tabi. Saka dadaanan ito ng mga truck na nangongolekta ng mga basura. Sana naman po huwag tayong magtapon ng mga basura sa ating mga kailugan dahil dito kinukuha ang ating kinakain sa ating hapagkainan tulad ng isda, alimango, hipon, bangus at kung ano-ano pa. At posible rin makakuha tayo ng mga sakit dito. Isa din itong dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng pagbaha sa ating lugar. At isipin din po natin kung may makukuha pa tayong mga isda na ihahain natin sa ating hapagkainan para sa ating mga susunod pang mga henerasyon. Nagpapasalamat po ako sa apat na ating kaibigan na ito na masisipag at naglilinis ng ating kailugan. At sa pamunuan ng barangay na nagsagawa ng programang ito. Maging isang ehemplo sana ang apat na ito, tularan at gawin ang paglilinis ng kailugan at ang paglilinis ng ating kapaligiran. At huwag na po tayo magtapon ng mga basura na kung saan-saan, lalo na sa ating kailugan. Bagkus, ilagay natin ito sa tamang lagayan. Hanggang dito na lamang po, marami pong salamat. God bless!